Maraming struggle ka talagang tatahakin, mai-encounter. Pero ang mahalaga, ano yung tunay mong layunin. Kaya kailangan may goal tayo. Kasi gawa na yung goal natin ang magiging motivation natin to go on. Ako po ay si Leadina Tagle Monzon, taga Paliparan one Dasmariñas, Cavite. Nagpo-produce ako ng Nutribun. I am a supplier and I also a licensed supplier at producer ng Nutribun dito sa Dasmariñas. At nagsusupply ako sa DepEd at saka sa D S W D. Actually, si Sir Joey Concepcion, very inspiring kasi distributor din pala siya, producer din sila ng buns ng McDonald's. Nakakatuwa and napakalaking pribileyo. Ipagpatuloy, huwag susuko dahil kahit anong bagay na dapat mong gagawin, kasi magkakaroon tayo ng mga obstacles eh. Magkakaroon tayo ng mga hindrances dyan, mga problema, sitwasyon. Basta kung ano yung goal mo, ipagpatuloy mo dahil maa-achieve mo yon sa tamang panahon. Ito po ay isang malaking pasasalamat kay Sir Joey Concepcion, isa kang malaking ambag sa lipunan ng Pilipinas, sa mga kapwa ko Pilipino. Kasi nai-inspire mo sa dami ng iyong mga natutulungan, sa mga magaganda mo words of wisdom, na motivation, na magiging isang mabuting negosyante ang Pilipino. At kailangan ng Pilipinas, mahuhusay ang Pilipino. Ako po ay nasa industry for thirty-three years na. Ako ang nagtayo nito at twenty-three years old. So, maraming struggle ka talagang tatahakin, mai-encounter. Pero ang mahalaga, ano yung tunay mong layunin. Kaya kailangan may goal tayo. Kasi gawa na yung goal natin ang magiging motivation natin to go on. Tsaka, kung gagawa tayo ng product, make it sure na may contribution to sa humanity. Kasi for me, making business is not just making money. It is also a way to serve humanity.